Subscribe. Sa mga gusto magpa-drawing dyan sa akin, 100 lang. Tapos padala mo sa GCash. Tapos nun mag-send ka ng picture mo na ipapadrawing para madrawing na kita. Tapos nun, eh tapos na. O, di ba? Ganun lang yung ka-easy. Dalawang ano lang, dalawang step lang. Pagkatapos mo magpadala ng 100 sa GCash, tapos mag-send, yun na, idodrawing na kita. Ganun lang yung ka-easy. Kaya ano pang ginagawa mo? Magpadala ka na para madrawing na kita. Ito nga palang dinodrawing ko is, well, hindi pa to commission kasi wala pa akong bayad na nakukuha. Pero yung mga views at like nyo is yun ang nakakatulong sa akin para ganahan pa ako, lalo na mag-drawing pa ng marami. Kaya salamat sa mga suporta nyo. Maraming maraming salamat talaga, guys. And para mas matulungan mo pa akong mas ganahan dito na mag-drawing, eh mag-subscribe ka. Kasi yan ang nakakapagpadagdag sa akin na para magpagana sa pagdodrawing kahit na medyo minsan tinatamad na ako. Pero nawawala yung kapag nakikita ko yung subscribe dyan na dumadami. Kaya mag-subscribe ka para mas marami pa akong teknik na ipapamahagi sa inyo. Kaya mag-subscribe ka na. I-like and share mo rin tong videos na to para hindi lang ikaw yung makakita ng mga teknik na ginagawa ko sa pagpipaint. Ito nga pala yung dinodrawing ko is Batang Quiapo, yung ano ni Tanggol, couple, si Ibana Ilawi. Subscribe!